Kami kabusit, magandang umaga. Alauna ng umaga. October 25 na. Dito tayo sa hospital ng Trece Martires sa Emilio Aguinaldo Hospital. Ayan, dito yung kapatid namin. Sa hospital na yung pinagawa gamot ko sa Samar. Ito eh, ano na mild stroke, kinatake. Pinuntahan namin dito. Yan, dala namin jeep yung tiyuhin namin. Jeep ng tiyuhin namin yan, yung pinuntahan namin dito sa hospital. Ah, saan ba tayo punta?
Tayo sa prutasan dito.
Bakit? Anong gagawin?
Eh, nakahiya kay Aguinaldo. Kilala ko yun.
Bakit naman nakakahiya?
Bili ako ng prutas.
Ah, tara, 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 tara. Yan, si Brad Alo, yung asawa ng kapatid ko. Ah, nasa hospital.
Meron? Naa, wala.
Maglisod mo, naglilipat-lipat pa. Agwantahan na lamang diri o kuan eh.
Bakit may kapugsit? Bawal sa hospital pag video. Eh, nandiyan ang kapatid namin sa loob na confine kasi nga high blood.
160.
160?
160 over 100.
Asa may kuan nimo paminaw nimo na may kuan ano? What? Diri ah? Taas mo ko.
Sakit ng ulo.
Daghan na pasyente.
Bakit nga ni?
Ang mayo ani.
Oh, mamaya
Kuan ta kag kuan nang PWD
Di ba kung high blood man na ato ni ko nag
Yan ang kapatid ko, kapatid ko.
Parang
Sa?
Naibigay. Naibigay.
O, may kapugsit. Dito pa kami sa hospital, pugsiting. Di tayo pwede na magbabantay sa kapatid natin. Kasi bawal ang marami. Dito tayo sa 3C Hospital. Sa Cavite. Yan, marami kami dito, mga kapatid. Si Inday, si Ninit, si Ipor, si Tululoy, si
Apa ba?
Di ba Maripan man na no?
Tonton.
Maripan man na ninyo inigbayad kung mabayaran, maripan na ang kwarta.
Itong Pagkuan dire.
Sobrang puno dito sa ospital. Andiyan lang sila, nakaupo lang sila. Hindi sila na ano,
Bayad 2,500 dire wa na maripan.
Ano man?
Punong-puno ang ospital dito.
Nakabutang sa gikuan ni Gibson nga refundable.
Wa man siya pili. Amot lang ka ugma kung mabayaran eh. O ugma niya sa kuan.
Dapat ning kuha.
Pugsit, pauwi na kami.
Pauwi na kami sa paliparan. Dito kami sa 13 Hospital. Ah, si Tonton, si Migo Ipor. Jeep ni Tirola yung gamit namin. Oh. Ayan sa likod. Oh.
Hindi bawal daw.
Walter Mart 13 Martires.
Ba ako pagtana dire ay. Sira ulo yun. Wala kang karapatan.
Pauwi na kami, pauwi na. Dito kami sa 13 pa nag-CR ko yung dalawang kapatid ko. Ayan. Yung sinakyan namin service, si Tiroloy, jeep na, si Tiroloy. Ayan. Pauwi na kami. Galing kami sa ospital. At sa Tanza, Cavite, sa may ano, sa Balagtas, pabahay. Sa pisa natin.